Tinatago ito ng mga tubero sa inyo. Maglagay ng hose sa inidoro at mangyayari ang himala. Sa video na ito, ipapakita ko kung paano buksanin ang baradong inidoro ng madali. Para dito, kailangan natin ng isang piraso ng hose. Ang hose na ito ay para sa pagpasa ng kable sa loob ng pader ng bahay. Mabibili ito sa anumang tindahan ng hardware. Gagamit din tayo ng plastic na bote na katulad nito. Una, putulin ang tuktok ng bote, hindi na kailangan ng ibang bahagi. Gumawa ng maliit na hiwa at tapusin gamit ang gunting. Hindi mo na kailangang tumawag ng tubero para sa baradong inidoro. Pagkatapos putulin ang bote, ikabit ito sa tubo. Para dito, gagamit ako ng duct tape. Matibay ito at mas lumalaban pa sa tubig. Alam mo ba na karaniwan ang baradong inidoro sa maraming bahay? Nangyayari ito dahil sa papel, buhok, sabon at ibang bagay. Maraming gumagamit ng matapang na kemikal para sa baradong tubo, pero nakakasira ito. Kapag handa na, gupitin ang kabilang dulo ng hose ng pahilis gaya nito. Curious ka yata, no? Gusto mo bang malaman paano mag-unclog ng inidoro gamit ang hose at bote? Kaya panoorin hanggang dulo para ituro ko sa'yo. Natutunan ko to sa tito ko sa probinsya kasi mas mahirap humanap ng solusyon doon. Kaya naghahanap sila ng ibang matalinong paraan para tanggalin ang bara. Sige, subukan na natin ang pamamaraan. Makikita mo kung gaano kasimple. Ipasok lang sa inidoro ang bahaging pinutol ng pahilis. Aalisin nito ang ugat ng problema at tatanggalin ang bara mismo sa tubo. Pagkatapos, magbuhos ng 4 na kutsarang baking soda sa tubo. Dahil sa alkaline effect nito, tutulong ito sa pagtunaw ng dumi at grasa sa tubo. Ang suka ay isa pang makakatulong sa pagtanggal ng bara sa inidoro. Magdagdag ng sapat na suka sa baking soda para gumawa ng maasim na solusyon na bubuo ng mga bula ng carbon dioxide, isang gas na lalabas bilang mga bula, at siyang magiging dahilan ng presyon na tutulong sa pagtanggal ng bara sa tubo. Pagkatapos, magdagdag pa ng baking soda sa tubo at dagdagan ng suka. Makakakita ka ng pagbula, senyales na gumagana ang timpla para tanggalin ang dumi at alisin ang bara. Kuskusin ng kaunti, banlawan, tapos na yan, matatanggal na ang bara at mawawala ang bakterya sa inidoro. Dito na ako magpapaalam. Malaking halik, pagpalain kayo ng Diyos.